Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video nga po pala ay napakarami ko nga po palang labahin, kaya naman nandito kami ni Bella sa sapa. Eh eto nga pong si Bella, alam niyo naman ito, kapag nasa tubig ay wala naman siyang takot.
Pa. Ay.
Ayan nga po't naghahanap pa siya dyan ng bato na pwedeng paglaro. Abay sabi ko nga dyan sa anak ko na yan ay napakaraming bato sa paligid, ay bakit naman yung nasa tubig pa yung naibig?
An.
Eh pagkaraan nga naman niya na kumuha ng bato, abay inaaya ba naman ako maglaro?
Yan.
At ang ginawa nga po pala niyan, pag yan ay nag-aayang maglaro, yung kinuha niyang bato ay ilalapit sa'yo para naman itapon mo.
Aro. Mo.
Tapos ang gagawin niya doon sa itinapon mong bato, abay di kukuhanin niya uli at nang ibibigay ulit yun sa akin. Kapag nga ako sa iyo Bella ay nakipaglaro, hindi natin matatapos itong ating gabundok na labahin.
Akin. Ain.
Buti na lang talaga at meron pang tubig dito sa sapa. Pero ang tubig po rin sa may sapa, aba ay unti-unti na rin namang natutuyo.
Pa. Ay.
Ayan nga po pala yung bato niyang nakuha, ganyan po yung ginagawa niya sa bato kapag ayaw kong makipaglaro.
Paglaro.
Pagpasensyahan niyo na nga po pala yan si Bella at palagi yung ganyan, akala mo may tama.
Ma.
Buti na nga lang po at napakasipag niyan si Bella na sumama sa akin dito sa sapa. Abay yung ibang aso namin doon sa bahay ay nako, hindi mo mapagkakatiwalaan na sumama sa akin din sa sapa.
Apa.
Paano po ba naman yun sasama?
Pa.
Ay bay kapag papunta sa sapa eh ang nasa isip agad ng mga aso na yun eh baka paliguan. Kaya nga po kahit gustong sumama sa akin ng mga aso na iyon, abay pag ako'y lumusong din sa sapa, abay nagsisiuwian na pabalik.
Sila.
Habang nandito nga po pala ako sa sapa, abay arit pinagmamasdan ko naman aring tubig din sa sapa ay pagkaganda talaga.
Pa eh.
Ano po ba naman kasi hindi gaganda, eh ayan nga po't napakalinis pa.
Marin.
Madalang na nga po pala yung mga sapa ngayon na malilinis. Ayan nga po, o ang palilata naman po talagang hindi napupuntahan ng tao gaano.
Haligid.
Ay kahit nga po pala din sa amin hindi pa naman ganoon katag-init, abay natutuyo na rin unti-unti ang tubig sa sapa.
No.
Tapos nga po inapansin ko abay napakaraming tutubi at paru-paro din sa paligid.
Tapa.
Nakita ko pa nga po pala aring tutubi, abay kakoy pagkakaganda ng kulay at kulay pula. Abay ganyan ako kagaling maglaba, may commercial break.
Ala. Pa.
Paano ba naman hindi mawawala ng commercial break? Eh napakasakit naman talaga sa likod at sa balakang kapag naglalaba ka. Kung pwede nga lang na hindi ka na magsuot ng damit para walang laba.
Ka.
At eto naman po palang si Bella, simula nang dumating kami dito sa may sapa hanggang siguro sa pag-uwi, maglalaro at maglalaro yan ng bato.
Ahin.
Nga po pala yung si Bella, binibilhan naman namin yan ng laruan.
Ngato.
Kasama ang palad po, aba ay oras lang yata wala pa ang tumatagal. Dahil naman po saglit lamang, abay nasisira niya rin naman kaagad.
Dal.
Ay minsan pa nga po ang pinalalaroan namin yan kay Bella eh yung bunga ng niyog.
Gad.
Nga po pala kami magagata, abe eh si Bella na lamang ang taga talaga naman pong maaasahan aring aming anak na.
Pag. At balat.
Ayan nga po pala at tinansya ni Butchog kung mga anong oras ako o ilang oras ako dito sa sapa.
Are.
Abay paano ako'y kanyang pinuntahan at siya na nga po ang nagbanlaw noong Aking mga nilabhan.
Apa.
Abay, ganun talaga, kailangan eh tulong.
Aban.
Abay, parehas nating damit yan. Buti na nga lang po at hindi busy si Butchog at ako'y may katulong pa rin sa mga gawaing bahay.
Yan.
Ako nga po pala ang taga-kusot, si Butchog naman ang taga-banlaw at siya rin po ang taga-sampay.
Ay. Ang pay.
Trabaho naman po ni Bella, abay bantayan ako dito sa sapa dahil nga po ako lang mag-isa ang naglaba ngayon. At siguro po yung mga kasabayin ko at mga kapitbahay namin ay nakapaglaba na kahapon.
At
Ganun nga po pala din eh dahil kakaunti na laang din naman ang tubig sa sapa.
Pon.
Pasalamat nga po kami at hindi pa lubusang nawawala.
Pagka.
Karaan nga po pala naming maglaba dyan ni Butchog, aba di parehas na kaming naligo. Tapos nga po dati, naalala ko, thirteen years old ako, abay naliligo pa akong nakahubad din sa sapa.
Tago.
Wala nga pong mali-mali siya, gawa yung thirteen years old din eh dati sa amin, aba ay batang-bata pa talaga.
Wala. Eh.
Eh ngayon naman po, eh kayo na po ang humusga. Ayan na nga po si Butchog na ang nagsampay ng aming mga nilabhan. Maraming maraming salamat po sa panonood.
Maraming.
See you po sa next vlog.